What happened, Bella? Why are you crying? I know, funding, right?
Huwag kayong mag-alala, LANDBANK will pay for you.
How, Juan?
Yan ang pag-usapan natin sa episode na ito. Ako nga pala si Juan, at ito ang Econ for Everyone!
Econ for everyone.
Everyone!
Alam mo ba na ang LANDBANK ay hindi lamang ordinaryong bangko, Jacob? Bilang isang state bank, nagbibigay ito ng maraming serbisyo sa mga probinsya at mga rural communities. Kasama ito sa mga government financial institutions na nasa ilalim ng Department of Finance.
Tell me more, Juan.
Nakatutok ang LANDBANK sa pagbibigay serbisyo sa mga sumusunod na sektor: mga magsasaka at mangingisda, mga beneficiary ng agrarian reform, mga negosyante, OFWs, at marami pang iba. Ang chairman ng LANDBANK ay si Finance Secretary Ralph G. Recto.
Ayos pala yan, Juan. Pero paano mismo tinutulungan ng LANDBANK ang mga kagaya namin?
Para sa sektor ng pagsasaka, nariyan ang credit assistance para sa mga magsasaka, mangingisda, at micro, small, and medium enterprises.
Wow, that's great! What else, Juan?
Buti na itanong mo, Jacob. LANDBANK will also fight for government programs and employees. Ang LANDBANK ay kapartner ng gobyerno sa lahat ng transaksyon nitong pinansyal. Mula sa pasweldo ng mga kawani ng pamahalaan, mga internet-based na pinansyal na transaksyon ng gobyerno, kagaya ng pagbabayad ng buwis at pagbili ng mga treasury bonds. Ang malaking bahagi ng kita ng LANDBANK ay binibigay nila sa gobyerno bilang dividend contribution. Sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Recto, sinisigurado ng Department of Finance na ang dividends na ito ay makakatulong sa pagpondo ng mga programa at proyekto para sa patuloy na paglago ng ating ekonomiya, pagbibigay ng trabaho at pag-angat ng buhay ng mga Pilipino. LANDBANK din ang katuwang ng gobyerno sa pagpapaabot ng mga proyekto at subsidiya para sa mga Pilipinong nangangailangan, kagaya ng pang-agrikultura at pangtubig na proyekto ng mga LGU at GOCCs, social protection programs, DSWD, DOTR, ang pag-transform ng Overseas Filipino Bank sa digital na bangko, at marami pang iba.
Wow, LANDBANK is so amazing!
Oo, Jacob. Sa katunayan, LANDBANK ang pinakamalaking credit institution sa mga probinsya at pasok ito sa top 5 na nangungunang bangko sa bansa. Nitong first quarter ng taon, nasa 13.29 Billion pesos ang naging kita nito. Mas mataas ng 11% mula sa kita nito noong 2024.
Wow! Mula bukid hanggang lungsod, kasama mo ang LANDBANK sa bawat hakbang ng iyong pag-unlad.
I trust LANDBANK to protect the Filipino people.
Muli, ako si Juan. Tandaan, Econ is for everyone.